Pilipinas ay hindi ako pwedeng umuwi? Sabi nila, pwede ka namang umuwi anytime, bakit ba hindi, 'di ba? <laughs> Kung gugustuhin mo nga naman, pwedeng pwede talagang umuwi anytime, pero hindi nga pwede. <laughs> Bakit nga ba hindi pwede? Kasi nga, unang-una, tungkol sa issue ng pera. Diba kaya nga tayo umalis dyan, kaya nga ako umalis sa Pilipinas, nag-abroad, nag-O F W abroad. fourteen years na po ako dito sa ibang bansa, dito naninirahan, dito nagtatrabaho. Tatlong beses pa lang ako nakauwi dyan sa Pilipinas sa loob ng fourteen years na yon na pagtatrabaho ko. At ngayon nga, hindi talaga ako pwedeng umuwi pa rin kahit gustuhin ko kasi nga sa issue ng financial problem. Yun nga, tulad nga sinasabi ko, kaya nga di ba tayo umalis dyan sa Pilipinas kasi sa problema sa pera, di ba? Karamihan, dami-daming mga O F W problema sa pera, sa kakulangan sa pera. So yun din po yung rason ko <laughs> kung bakit ako ay umalis at ng ibang bayan, ang, hindi lang pala bayan, ng ibang bansa. At ngayon ay nandito sa Canada naninirahan. eleven years na ako dito. Sa unang alis ko sa Pilipinas, pumunta ako sa Saudi Arabia, nagtrabaho ako doon for three years naman. So in total ay fourteen years na akong nag <laughs> naninirahan dito sa ibang bansa. So, um, dahil doon, sobrang ho-, homesickness din naman ang nararamdaman natin kahit papaano. Gusto, gusto naman natin umuwi dyan, dyan manirahan sa Pilipinas. Nga lang ang problema ay pera, di ba? Ah, sa kasawiang palad kasi hindi pa naman ako nakapagpundar ng malaki. Meron akong nabiling mga konti-konting lupa dyan, tinatry kong i-develop. Um, kaso nga lang, dahil hindi naman talagang naaasikaso, may, may kapatid ako na inaasahang mag-aasikaso, pero yun, kailangan pa rin ng, ah, more development kasi maliliit na lupa lang yun, eh, ilang, ilang square, ilang thousand square meter lang naman. Wala pa nga atang isang ektarya yung <laughs> napundar kong lupa dyan sa Pilipinas sa loob ng fourteen years kong pagtatrabaho kasi nung mga unang alis ko, syempre may mga kapatid kang tinutulungan, pagpapaaralin mo. Kasi yung, ah, yung mga magulang ko, hindi din naman ganoon, ah, ka-stable yung hanap buhay. Yung nanay ko is a ha-, ano, housewife, pi-, ah, full-time, ah, how, ah, house mom. <laughs> Tapos yung tatay ko noon, nag-abroad naman ng ilang years din siya nag-abroad. twelve years, thirteen years din siyang nag-Saudi Arabia. Tapos, ah, de, dahil madami kaming sinusuportahan, walang masyadong naipon yun. Pag-uwi, ganun din, trabaho ng konti. So, hindi naman yun sapat para masustentuhan, lalo na yung pag-aaral namin. So, Nung ako naman yung umalis, tumulong naman ako kasi ako pinaaral din naman ako ng ate kong nag-abroad. Tapos in return, pinaaral ko din yung sumunod sa akin. So wala din masyadong ipon. Wala nga talagang ipon. Ang ipon mo lang pangkain, pang panggastos sa araw-araw, yun lang. Tapos yung the rest ng pera mo pinapadala mo sa Pilipinas. Ganun, ganun ang cycle. Tapos nung nandito na ako sa Canada, ayun, nakapundar naman ako ng konting lupa, ah, nakabili ng konting ari-arian, lupa lang. Wala pa nga akong nata- naipatayong bahay dun kasi sabi ko bakit naman ako magpapatayo ng bahay. So, pera pa rin ang issue, 'di ba? Kung uuwi naman ako ng Pilipinas, wala, walang income dyan na stable. So, ang mangyayari, tulad ng nangyayari sa karamihan na sabi nila uuwi na sila for good, nag for good na sila. Kaso, pag ilang buwan, hindi nga aabutin ng taon, naiisipan na naman nilang um- umalis, mga ibang bansa na naman kasi nga yung naipon nilang pera, lalo na kung wala, wala namang ah, sustainable income, naubos na. So, ang plano, ah, magfo-for good na sana. Pero yun, dahil kailangan, kailangan pa rin namang umalis at maghanap buhay sa ibang bansa kasi nga sa dami ng ah, populasyon dyan sa atin, sa Pilipinas, marami kang kakompetensya, ah, ma- mahirap, mahirap ding makahanap ng pera, 'di ba? So, kaya siguro kung uu- pwede lang akong umuwi pag meron na talagang stable job or stable, hindi, ayaw ko na yung ano, ayaw ko na yung im- magiging employee pa ako. Gusto ko ako na yung kahit small business, ganyan. Kaya nga, since laki naman akong probinsya, miss ko na yung probinsya life. So, uuwi na lang, mag magtanim doon. <laughs> Magtanim ng gulay, yan yung kung mayroon kang farm, makadevelop ka ng farm, agribusiness, agritourism, ganyan, mga ganyang, ah, doon naman ako sa part na yon. Kasi laking laking probinsya din naman ako. So, siguro kung meron na doong income, pwede nang umuwi. Pero kung wala ka pang pera dyan, real talk lang naman, hindi ka rin naman talaga basta-basta makakauwi. Kasi in the first place, umalis nga tayo ng Pilipinas kasi wala tayong pera. Gusto nating makapaghanap ng ah, pera na mas maayos, yung sustainable, mas masusustentuhan natin yung ah, pamilya natin at yung sarili natin, hindi tayo aasa sa iba, 'di ba? So yun, financially, hindi pa practical na umuwi dyan financially.
So, dito lang muna tayo kung saan tayo may hanap buhay. Dito lang muna tayo kung saan mayroong, ah, income. Masusuportahan natin yung pangangailangan natin. Pwede siguro umuwi pag yung ini-income ko dito ay ini-income ko na rin dyan sa Pilipinas or kahit less. Pero hindi naman ganun kakonti. Kasi kung ikukumpara ang income ko dito, mababa lang din naman. Ah, kung kumpara, pwede naman ako mag-income ng mataas nga lang syempre, ah, kailangan mo ng upgrading sa mga degrees, degrees mo, sa mga diploma mo, ganyan. Kailangan din kasi yun dito. Isa din yun sa labanan dito yung, ah, diplomas, mga certification. Um, so ganun. Pag ini-income ko na ang ini-income ko dito diyan sa Pilipinas, yun. Siguro, siguro lang ha, hindi pa yun sure. <laughs> Pwede pa kasi marami pang factor, hindi lang naman pera ang pinag-uusapan. Pero usually, na nagfo-fall pa rin siya <laughs> sa category ng financial. Kasi emotionally, ready ready naman umuwi dyan eh. Pero financially, hindi talaga. Kung sa, kung sa emosyon lang ang pagbabasehan, nako, one hundred percent yan, walang tanong. <laughs> Gusto mo nang umuwi kasi dyan ka naman lumaki, di ba? Yan ang sinilangan mong bayan. So, yun, pera talaga ang problema, ang number one na problema. Tapos, ang pangalawa sa problema ko, kaya hindi ako pwede pang umuwi kasi may mga anak ako. So, ang iniisip ko sa mga anak ko, kasi kung ako sa akin lang, okay na lang din naman ako mamuhay ng simple dyan. Ah, magtanim, <laughs> mabubuhay naman ako. Ah, kung sarili ko lang iisipin ko, di ba? Kung sariling kaligayahan ko lang ang iisipin ko at sariling kapakanan. Pero kasi may mga anak ako. So, yung mga anak ko, bata pa sila, dito sila pinanganak, halos dito na sila lumalaki. Six years old pa lang yung panganay ko. Ang unang-unang iniisip ko sa kanila ay yung edukasyon nila. Kasi dito po, syempre, ibang-iba naman ang standard ng edukasyon dito sa Canada kaysa sa standard ng edukasyon dyan sa Pilipinas. Pagkatapos, ang, ang education dito ay libre hanggang mag-high school ka. So, depende na lang sa'yo kung mayroon kang pambayad sa college or university pagkatapos mong mag-high school. Pero meron naman silang mga tulong na binibigay ang gobyerno tulad ng kung gusto mo mag-student loan. Oh, so pwede ka naman mag-student loan.
Yun ang isa sa kagandahan. O kaya kung mayroon kang R E S P na hinulugan ng mga magulang mo nung bata ka pa, tapos nung, ah, by the time na magka-college ka na, malaki na yung fund o may panggasto ka na ng college or kung fa-fundan ng parents mo yung pag-aaral mo. Pero dyan sa Pilipinas, pag sabi ko pag uuwi ako, syempre sa public school, mula, mura lang din naman yung, ah, babayaran mo. Sabi nga nila libre, di ba? Pero syempre may mga babayarin ka pa rin naman. Dito nga kahit naman sabihin libre, meron ka pa rin namang, ah, entrance fee, um, ano pa ba yung tinatawag dun? May bus fee ka kung magbabus yung anak mo. So hindi naman talaga as in zero ang babayaran mo, may babayaran ka pa rin sa una. Pero yun nga, ang iniisip ko yung standard of education. Although pwede naman dyan, magpapaaral ka sa, siguro sabihin na lang, mas maganda yung quality ng educa-, ng education sa private school. Sabi naman ng iba, depende pa din naman yan sa estudyante. Siyempre kung, ah, sa pagsisikap ng estudyante pa rin naman yan. Kasi ako nga, ah, public school ako. Certi-, ah, from elementary to college, public school ako nag-aral. So, depende din naman talaga sa, sa estudyante. Pero, yung standard or quality of education naman in general, <laughs> ikukumpara mo na, ikukumpara mo naman ang Pilipinas, Pilipinas, eh, syempre malayo naman yung pagkakaiba. Kahit naman sino siguro ma-, ah, mag-a-agree sa akin yan, hindi naman sasabihin na, ay, ang akala mo naman ang edukasyon sa Pilipinas, eh, magagaling naman tayo mga Pilipino. Oo nga po, magagaling talaga tayo. Ah, marami, madiskarte tayo mga Pilipino. Pero syempre, nandito na oh, nandito na yung, ah, oportunidad ng mga anak ko. Libre, libre talaga yung pag-aaral nila. Maganda yung quality, maganda yung standard. So, yun ang iniisip ko. Isa sa iniisip ko, yung kapakanan ng mga anak ko. Tapos, ah, malamang masaya din, masaya sila dyan kasi walang, walang winter. <laughs> Kung uuwi ko sila, malamang talagang gusto nila kasi syempre, oh, hindi sila makukulong tuwing winter. Ay, may goose po, oh. Ayun yung ano, Canada goose dito, oh. So, yun, edukasyon, yun ang pangalawang, ah, dahilan ko. Edukasyon ng mga anak ko, hindi edukasyon ko. <laughs> Kasi ako nakapag-aral naman ako, tapos na ako. Ano pa ba yung, ah, ah, sa akin? Ang sa akin lang naman, yung edukasyon ng aking mga anak yung aking iniisip. So, quality of education. High ano, quality standard of education. Tapos, ano pa ba yung pangatlong rason ko? Sa health. Healthcare system. Although sa Pilipinas meron ng PhilHealth, diba? Maganda rin naman yung nababalitaan ko sa Pilipinas tungkol sa PhilHealth. Ito oh, may Canada geese. Oh. Sila, ito, bumabalik sila dito tuwing spring. Ayan na sila. <laughs> I-background ko nga. So, ayan, yung healthcare system naman, syempre dito sa Canada, hindi mo naman masasabing libre talaga to kasi binayaran mo na to, nag, nagbayad ka ng tax and everything. So, ah, hindi mo naman masasabing libre, pero kada punta mo sa doktor, kada kailangan mo ng ah, hospitals ah, ah, services sa mga ganyan, ma-confine ka, magkasakit ka, wala ka nang babayaran. Di, ah, wala nang iisipin na, oh, baka hindi ako ma, ma, ma-admit kasi wala akong pang down payment, wala akong pambayad. So dito, hindi mo iisipin yon kasi as long as naman na citizen ka dito or permanent resident ka dito, ah, ano ka na, um, libre, ah, hindi nga libre, pero parang libre ka na. Wala ka na talagang babayaran sa iyong medical bills. Ako nga nung naoperahan ako dito, nung nagka-cancer ako, thyroid cancer, naoperahan ako, tatlong beses na ako nanganak. So wala pa na, wala akong binayaran na ganyan, medical doctor's fee, yung mga ganyan-ganyang hospital fee, wala. Ang tanging binayaran ko lang ay parking fee. <laughs> Kasi syempre, ay isa sa hindi libre dito ay yung sa parking area. So magbabayad ka, two dollars per hour, mga ganyang, ano, ganyang halaga. So, ah, hindi, hindi talaga siya totally na magastos. Kumpara naman dyan sa Pilipinas na pag, ah, ma-hospital ka, unang-una, um, hindi naman sa <laughs> pagda-down ko dyan sa ating mga medical, ah, team dyan. Pero syempre, based from my own experience, on-hand experience, lalo na nung ma-, ma- ma-hospital yung tatay ko dyan, dyan sa hospital, malaking hospital yan sa Bicol. Isa, isa yan sa pinaka pinupuntahan kasi nga, ah, yan yung center ng hospital dyan sa Bicol. Nako, yung quality of care, tapos yung quality ng <laughs> basta, kumpara mo naman dito, syempre, ah, syempre mas ma- malayo naman yung agwat. Kasi nga, sab- sabi ko nga, kung, kung, kung yun lang ang dahilan, eh walang-wala. <laughs> Malayo nga ang agwat talaga ng kumpara ng healthcare system dito sa Canada at healthcare system naman dyan sa Pilipinas. May sarili-sarili namang issue dito. Ang sinasabi nila, ah, mahaba ang pila kasi ang system dito ay, ah, hindi naman totally first come, first serve, pero may tinatawag nga tayong, ah, triad, ah, system. So, siyempre kung sinong pinakamalala, siya ang uunahin. Halimbawa sa, ah, ah, emergency room, o gano'n naman, pero wala ka nang babayaran. Everything is paid.
Sa tax mo, bayad na iyon. Pero sa Pilipinas, pag umuwi ka, syempre, ganun pa rin. La Michelle Hadex, hello. She's saying hi. Hello, La Michelle Hadex. So, so I'm walking here with my dog, Garci. And I'm just discussing why I can't go back to Philippines yet, even if I want to. <laughs> How are you doing? So right now, somebody's uh, cleaning their yard here. I will blow also our yard and clean it up. So yeah, real talk lang yung mga uh, health healthcare system dyan sa atin. Sana pag-igihin pa. Kasi ang dami naman nating ine-export na mga number one tayo sa mga ine-export na nurses. Magagaling ang nurses natin. Pero ewan ko ba, pagdating dyan, magagaling naman yung mga professional talaga mga doctors natin, mga professional nurses. Pero pagdating dyan, sa hospital dyan, wala, wala kang <laughs> masyado akong disappointed nung sa tatay ko nga eh. Yung level, yung quality of care. Siyempre, nirespeto pa rin naman natin yung mga medical staff dyan. Pero yun nga, sinasabi ko lang naman ay yung quality of care. Tapos yung babayarin mo. Kasi yun nga yung tatay ko, baka nung na, dahil sa aksidente niya, baka inabutan kami ng uh, one, isang milyon nun. Isang milyon yung binayaran namin nun. Nung sa medical bills niya. So kung wala kami sigurong natatagong pera, walang mahugot na pera, eh, uh, malamang hindi na isalba na yung buhay ng tatay ko. Pero although, after ten months din naman ay binawian din naman siya ng uh, buhay. Kasi nga, uh, sa type ng kanyang injury. So nabali yung kanyang uh, buto sa leeg. Tapos, ano pa ba? Safety and security. So, yung uh, fourth reason ko, first is yung pera, financial, financially. Levi Minuza, hello po. Financially, hindi siya, I'll give you jacket, Levi. Financially, talagang hindi pa posible na umuwi ako. Um, para sa mga anak ko nga, hindi, hindi rin. Kasi, uh, kung practical reason sa education nila, first and foremost, yun ang iniisip ko, ang education nila. Hindi talaga, hindi siya pwede. Nako, kung kailan naman ako nag-live saka mayroong nag, uh, bublow ng leaves dito. So, maingay. Maingay ba? Naiingayan ba kayo?
Tapos, ah, healthcare system, yun lang naman, yung apat na yan. Tapos safety and security. What I mean is of safety and security is, um, yung kumpara mo naman dito sa Pilipinas, siyempre mas mataas yung crime dyan. <laughs> Mas maraming loko-loko dyan. <laughs> Levi Minuza, shout out ma'am. Good morning Pinas. Hello. Hello po sir. Mega love shout out po. Thank you everyone sa pag-join dito sa ating live streaming. So ito si sir siguro ano to, baka O F W din ito si sir. Ka-relate ito, relate much sa aking sentimiento today. Kaso ang ingay-ingay, pumasok na nga ako sa loob kasi uh, nakauwi na kami ng aso ko, naglakad. Kaso maingay yung nagbublo ng dahon dito sa <laughs> kapitbahay namin. Darcy, come here. La Michelle Hadix, good. She is cute. Thank you, La Michelle. He, he is, he is a male dog. Our male Pomeranian here. So let's go inside. Wow, it's warm outside. I can't believe how warm it is. Very nice. <laughs> I like it. I like I like how warm it is outside.
I'm gonna turn it off, Mommy.
Okay. I'm just on my live streaming, okay? Thank you, Kuya. Yeah, yeah. So if come here, Gar- Garci, in. So if it's not with the blowing ma- machine out there, I I I'm, I might still be outside, but I have to go inside. It's noisy. It's noisy. Yun. So safety and security, alam nyo naman. Yun nga, isa sa iniisip ko sa amin, nagbi-build ako ng, nagtatry ako mag-build ng uh, farm, agribusiness farm. Uh, maggulayan, kung ano-anong pwede mong itanim na gulay para ibenta sa merkado. <laughs> Tapos, ang problema naman kasi sa atin, di ba, nagtatry kang mag-build ng business, magkaroon ng income. Tapos ang problema, maraming mga masasamang loob na nag-aabang sa iyong income. Di ba? Nandiyan na yung uh, may, may kukuha ng iyong, alam niyo na yung ibig kong sabihin. Ah, uh, hold upin, papasukin yung bahay mo. Hindi naman ganun karampant. Pero may mga ganong issues pa rin. Kaya syempre, pinag, pinag-iisipan mo pa rin yun. Tapos, syempre, syempre sa mga anak mo, yeah? Nag-walk na kayo kanina. <laughs> Gusto niya uling mag-walk. Gusto uling mag-walk ng anak ko.
Tapos yun, syempre, yung safety nyo, magpapamilya, yun ang iniisip mo din. So, hindi na tayo pupunta, anak. I'm done walking. I will go take a nap. Magnanap si mama. Magnap na ako. Gusto niyang maglakad. Naghahanap siya ng jacket niya. Mag-jacket din daw siya. No more. I'm done walking. Mag-iidlip si mama kasi yung eye bag ko ang laki-laki na. Alas tres na. quinse na dito sa amin ng hapon. Ayan. So, yun lang po yung mga rason ko kung bakit hindi ako pwedeng umuwi. <laughs> Sana soon makauwi na. Kasi, tsaka yun nga, ang dami ko pa palang sa, sa number one nga din dun sa dahilan sa pera. Marami pa akong utang dito. Mga loan, loan, student loan, mga itong sasakyan, car loan. Tapos, wala pa naman kami binabayarang bahay kasi wala pa kaming bahay. Pero, ah, yun nga, baka kung bibili din ng bahay.
Um, Mommy, it's free, Mommy.
So, syempre, isa pa yun. Ha?
That was four. Free.
Okay. Bakit naka-off ito?
What?
Okay. So, I guess yun lang, yun lang muna tayo for today. Walang masyadong ibang topic tayo for today. Um, no?
No.
<laughs> Yun lang muna as of now. Medyo marami-rami din yung ating rason na binigay. Pero, hopefully, ma-resolve natin yun isa-isa. Although, yung, yung pera lang naman dun yung ma-resolve ko ata. The rest is uh, wala pa rin. <laughs> Siyempre, as the time goes by pa rin, magmamasid pa rin tayo kung anong mangyayari. Pero tingnan natin kung pwede na ba tayong umuwi. I-flex ko na lang din itong aking mga itatanim na mga gulay. Ito, uh, green beans. Ito yung eggplant. Maliliit pa siya. Tapos meron kaming cucumber doon. Yung long beans. Ito carrots, kamatis, cucumber, marigold.
Mommy, Mommy, I want to eat, Mommy.
Tapos meron kami ditong cabbage and broccoli.
I'm hungry.
Okay, uh, hungry na daw yung anak ko. So, uh, magbabay na ako for now kasi gutom na daw yung anak ko. Uh, kakain na siya. Mag maghanap na tayo ng pagkain.
Mom.
Thank you everyone for uh, share, uh, watching my live streaming, for joining me here in my live streaming. And uh, see you next time. God bless po. Ingat. At sa mga O F W dyan, kaway-kaway.
I'm
Kung gusto nyo makauwi ng Pinas, so mag-establish tayo ng business doon, ng uh, sustainable income, nang hindi tayo kailangang pumunta doon, tapos aalis na naman tayo. So yun talaga, mag, hindi lang ipon, kailangan mag-invest na tayo ngayon pa lang. Kasi kung mag-iipon tayo, nasa bulsa lang yan.
I give me food.
So yeah, okay, I will give you food, kuya.
Give me food.
So ang kailangan mag, mag
Food.
Mag-establish na ng business doon. Kuya, wag mong anuhin kasi baka masira yung lagayin ko ng plants. Babagsak yan. Yeah, hanap na doon ng bread.
No, I want Mom.
Okay.
What do we
So, bye naman na po for now. Thank you for watching. And God bless. Thank you, thank you. La Michelle Hadex, Levi Mendo- Minoza. Thank you, thank you. Bye for now.
Mommy?